Sa gitna ng sunog, nanaig ang bayanihan ng magkakapitbahay sa Barangay Pasong Tamo, Quezon City.
Tulong-tulong sila sa pagsagip sa isang residente mula sa nasusunog niyang bahay. Balitang hatid ni James Agustin.
Makapigil hininga ang pagbabayanihan ng mga residente para mailigtas ang isang lalaki mula sa nasusunog niyang bahay.
Labas! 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 Labas!
Nang mabuksan ang gate, agad nilang inilabas ang lalaki.
Nasunog na si tatay, oh.
Ilang segundo pa kitang-kita kung paano tuluyang nilamon ng apoy ang bahay. Nangyari yan sa Crame Street, Barangay Pasong Tamo, Quezon City, pasado alas dos sa madaling araw kanina. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ang unang alarma. Nasa sampung fire truck ang rumisponde, bukod pa sa mga fire volunteer group. Agad na nilapatan ng rescuer ng paunang lunas ang singkwenta y nuwebe anyos sa si Francis de los Reyes. Nagtamo siya ng mga paso sa kanang braso, kaliwang tuhod at noo. Laking pasasalamat niya sa mga residente na tumulong na makalabas siya sa bahay.
Natutulog po ako kanina sa bahay ko, doon sa may sopa. Tapos nung hindi ko alam, magising ako, may apoy na sa loob. Naglalagablab na po, binubuhos akong tubig, di ko makaya mabuhos. Ang laki na po ng dumadami apoy, kasi lumaki na po. Sigaw ng mga tao, biglang buksan yung gate ko. Di mabuksan, tinulak bigla, nabuksan din. Kaya nakalabas po ako.
Kabilang sina James at Janjan sa mga tumulong kay Mang Francis. Sila makikita sa video na pilit na binubuksan ang gate.
Binuksan po namin tong gate eh. Binaklas po namin lahat eh. Napadlock, di namin masira. Kaya ginawa namin, piniko namin tsaka yung bareta. Na, lahat kami tulong sabay pagbukas. Okay na. Na.
Nagulat po kami. Ah, umuusok na po dito. Tapos tumakbo na po kami dito. Nagulat na po kami ng lakas ng apoy.
Tumagal ng labing walong minuto ang sunog bago naapula. Iniimbestigahan pa ng B F P ang sanhi ng apoy.
James Agustin nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mahigit sangdaan at limampung barangay officials na taga-Pangasinan po ang naospital matapos dumalo sa isang seminar sa Zambales. Ayon sa pulisya, nakaranas ang mga biktima ng pagsusuka at pagdurmi matapos kumain ng tanghalian. Rumisponde ang mga otoridad sa hotel at dinala sa iba't ibang ospital sa Olongapo City ang mga biktima. Mahigit anim na po sa kanila ang kinailangang i-admit sa ospital. Wala pang pahayag ang pamunuan ng hotel. Iniimbestigahan pa ang insidente. Tatlo na ang medalya ng Pilipinas sa twenty twenty-four Paris Olympics. Yan ay matapos opisyal ng makuha ni Pinay boxer Aira Villegas ang bronze medal sa women's fifty kilogram division. Nakalaban ni Aira ang pambato ng Turkiye sa semifinals. Sa tatlong rounds, nagpakawala ng malalakas na suntok ang parehong boksingero. Sa round two, napatumba pa ni Aira ang kalaban. Pero sa dulo, pumabor sa Turkish boxer ang boto ng judges at nanalo via unanimous decision.
Makakalaban niya ang pambato ng China sa gold medal match. Sa kanyang social media, binati ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkuha ni Aira sa bronze medal. Inspirasyon daw para sa mga kabataang Pinay ang ginawa ni Aira. Sumasaludo rin po kami sa iyo, Aira, at sa iba pang mga Pilipinong atleta na lumaban at lalaban pa sa Paris Olympics. Maraming salamat sa karangalang ibinibigay ninyo sa Pilipinas.
Hindi raw sa Paris nagtatapos ang Olympic journey ni Aira Villegas. Ngayon pa lang, buo na ang loob niyang mag-training para sa susunod na Olympics. Mula sa Paris, France, balitang hatid ni J P Soriano.
Nanalo man via unanimous decision ang kalaban ni Aira, todo ang paglaban ng ating pambato sa boxing ring. Sabi ni Aira, nalulungkot man siya at hindi nagkaroon ng gold medal match, proud pa rin siya sa kanyang sarili at umaasa na sana raw ay proud din sa kanya ang mga Pilipino. Sabi ni Aira, napakalaking karangalan ang makapaglaro sa Olympics para sa Pilipinas at inaalay niya raw ang kanyang bronze medal bukod sa bayan ay sa kanyang magulang at kapatid na si Kuya Rominic na inspirasyon niya sa boxing. Kanina nga po nakapanayam natin siya in full spirit, nakasmile. Sabi niya, sasali siyang muli sa Los Angeles twenty twenty-eight Olympics. Hindi pa raw tapos ang kanyang laban. Mula rito sa Paris, France at bilang bahagi ng Philippine Olympic Committee Media, ako po si J P Soriano. Nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagka-landslide sa Bontoc Kalinga Road sa Mountain Province dahil sa malakas na pag-uulan. Humambalang sa kalsada ang lupa at naglalaki ang mga bato na gumuho dahil kaya, dahilan kaya hindi madaanan ng mga motorista. Nagsasagawa na ng clearing operation sa lugar. May banta pa rin ng landslide at baha sa mga lugar na nakakaranas ng malalakas na ulan. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, malaking bahagi muli ng bansa kasama ang Metro Manila ang uulanin sa mga susunod na oras. Ayon sa PAGASA, ulang dulot ng hanging habagat at mga local thunderstorm ang mararanasan ngayong araw. Wala namang epekto sa bansa ang bag- bagong bagyo na binabantayan sa Pacific Ocean. Isa itong tropical depression na mababa umano ang tsansang pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Hindi rin na magdadala ng ulan sa bansa ang isang low-pressure area na huling namataan five hundred seventy-five kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. Sumanib sa nasabing L P A ang isa pang sama ng panahon na nasa labas na ng P A R.
Patay ang motorcycle rider at kanyang angkas matapos sumalpok sa isang center island sa Lucena, Quezon. Sa San Manuel, Pangasinan naman, tinaga sa kamay ang isang babae ng sarili niyang anak. Ang mainit na balita hatid ni Paul Hernandez ng G M A Regional T V.
Naputol ang buong kamay ng isang babaeng senior citizen sa barangay Nagsaag, San Manuel, Pangasinan. Yan ay matapos siyang tagain ng sariling anak. Sa investigasyon ng pulisya, bigla na lang nagwala ang sospek sa loob ng kanilang bahay.
Sa investigation namin, wala namang heated argument so kaya old grudge. Saka hindi rin siya nakainom kasi umagang umaga nung nangyari.
Sugatan din ang isang residente na sinubukang umawat. Agad tumakas ang sospek pero makalipas ang ilang oras, sumuko din sa Villasis Police.
Parang stress yung suspect eh. Kasi nung dumating dito, wala na siyang pinagsasabi kung ano, meron daw papatay sa kanya.
Nagpapagaling sa ospital ang biktima na wala pang pahayag. Nahaharap sa reklamo ang sospek. Papunta sa isang tindahan ng isang lalaki sa barangay Bued, Calasiao, Pangasinan. Makalipas ang ilang segundo, makikita sa C C T V na may bitbit ng mga upuan ng lalaki sa kapumara ng jeep. Tinangay na pala ng lalaki ang tatlong upuan na mula sa tindahan.
Close po kami nung araw na yon. Tapos, ah, sinakay na lang po niya sa jeep.
Sa tulong ng C C T V footage, nakilala ang lalaking nagnakaw ng mga upuan, umamin ng sospek.
Pinuntahan po siya dun sa Dagupan, then napag-alaman po nila na binenta na po yung tatlong upuan ng halagang two hundred pesos. Tinuro po nung magnanakaw kung saan niya po binenta yung tatlong upuan.
Hinala ng mga opisyal ng barangay ang sospek din ang nagnakaw ng bisikleta sa parehong lugar noong nakaraang buwan.
Posibleng siya rin yung kumuha ng bisikleta at saka yung upuan. Isang lugar yung pinagkuhanan.
Pero itinanggi ito ng lalaki. Hindi na raw sasampahan ng kaso ang sospek matapos mangakong hindi na siya magnanakaw. Patay ang isang motorcycle rider at kanyang sakay habang binabagtas ang Maharlika Highway sa Lucena, Quezon nang sumalpok sila sa Center Island. Ayon sa Lucena City Police, walang suot na helmet ang dalawa. Batay sa investigasyon, pauwi na galing birthday party ang magkaibigan. Posibleng nakainom ng alak ang dalawa.
Uh, lagi po magsuot ng helmet. Kung nakakainom na, kung maaari, iwanan na po yung motor, mamasahe na lang o magpahatid sa sasakyan para naman uh, maiwasan din yung mga uh, ganyang aksidente.
Sinisikap ang makuhanan ng panig ang mga pamilya ng mga nasawi. Pero ayon sa pulisya, tanggap na ng mga kaanak ang nangyari. Paul Hernandez ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagdeklara ng state of calamity ang bayan ng Lobo sa Batangas dahil sa epekto ng African Swine Fever. Labimpito sa dalawampu't anim na barangay ang nakapagtala ng positibong kaso ng A S F. Nasa one hundred three million pesos ang tinatayang pinsala at halos walong libong baboy na ang pinatay at inilibing para maiwasan ang pagkalat pa ng virus. Kanselado na rin ang Anihan Festival sa susunod na buwan. Humihingi ngayon ng tulong ang mga apektadong hog raiser. Bagay na ginagawa naman daw ng paraan ng Lobo L G U.
Pinasasampahan na ng COMELEC ng reklamo si suspended Mayor Alice Guo dahil umano sa pagsisinungaling niya tungkol sa citizenship ng tumakbong alkalde. Balitang hatid ni Sandra Aguinaldo.
Yan po ay isang kasong kriminal na may kuno, kulong na isa hanggang anim na taon na kung sakali pong mapapatunayan na ang kaso po ay maaaring maisampa sa Regional Trial Court.
Ito ang mga parusang maaaring kaharapin ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kapag napatunayan sa hukuman na nagsinungaling sa Certificate of Candidacy. Ayon sa Commission on Elections o COMELEC, maaaring maharap si Guo sa kasong misrepresentation sa ilalim ng Omnibus Election Code. Magsasagawa na raw ng preliminary investigation matapos payagan ng COMELEC en banc ang rekomendasyon ng kanilang legal department na magsampa ng reklamo laban sa alkalde.
Inadapt po ng uh, COMELEC en banc, unanimous, ibig sabihin lahat po kami, yung recommendation ng aming law department na mag-file ng formal complaint laban kay Mayor Alice Guo slash Guo Huaping.
Nagsagawa ng investigasyon ang legal department ng COMELEC matapos lumabas sa fingerprint analysis ng N B I na si Alice Guo at ang Chinese national na si Guo Huaping ay iisa. Sinuri rin ng COMELEC ang sarili nitong records nang magparehistro si Guo bilang botante at bilang isang kandidato sa pagkaalkalde ng Bamban. Lumabas din sa pagsusuri ng COMELEC na pareho nga ang fingerprint ni na Mayor Guo at Guo Huaping. Kaugnay naman sa sinalakay na Pogo Hub sa Porac, Pampanga, isang Immigration Lookout Bulletin Order o I L B O ang inilabas laban kay dating presidential spokesperson Harry Roque at labing isang iba pa. Kasama sa I L B O sina Cassandra Li Ong, ang otorisadong kinatawan ng Porac Pogo Hub at dating Technology and Livelihood Resource Center Deputy Director General Dennis Cunanan.
Our information also states kasi na si Cassandra Li Ong ay lumabas na po daw ng bansa. That was one of the reasons what, which prodded us na maglabas na po ng I L B O.
Tinawag naman ito ni Roque na harassment. Ang ebidensya lang daw laban sa kanya ay ang pagsama niya kay Cassandra Ong at isang walang patunay na organizational chart kung saan kasama ang kanyang pangalan. Haharap daw si Roque sa mga nag-aakusa sa kanya at sasagot sa lahat ng aligasyon. Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bagong-bagong balita, bumaba po ang bilang ng mga Pilipinong unemployed o walang trabaho nito pong Hunyo. Ayon sa Philippine Statistics Authority, one point six two million ang mga walang trabaho o katumbas ng three point one percent ng labor force ng bansa. Mas kaunti kumpara sa two point one one million na unemployed noong Mayo. Kabilang sa mga pinakamaraming bagong trabaho nitong Hunyo sa sektor ng construction at wholesale at retail. Mahigit six million naman ang mga underemployed o yung may mga trabaho pero mas mababa sa kakayahan nila o kaya'y nakukulangan sila sa kanilang kita.
Humihiling ng mahigit sampung milyong pisong bayad ang pamahalaan ng Cavite mula sa may-ari ng lumubog na motor tanker Terra Nova sa Limay, Bataan. Para daw yan sa mga naapektuhan ng kabuhayan dahil sa oil spill mula sa barko. Balitang hatid ni Jun Veneracion.
Hihinto muna sa negosyo ang tindahan ng tahong at talaba na pinagtatrabahuan ni Babylin sa Cavite, kasunod ng oil spill dahil sa M T K R Terra Nova.
Sobrang ano po siya eh, tumal, hindi katulad po talaga dati. Halos wala pong bumibili.
Kaya magandang balita para sa kanya ang hinihiling ng lokal na pamahalaan ng Cavite na mahigit sampung milyong pisong bayad kada araw para sa mga taga-Caviteng naapektuhan ng kabuhayan. Batayan sa arawang kita na tig three hundred fifty pesos para sa tatlumpu't isang libong Caviteño na umaasa sa huli mula sa dagat.
They assured us na ang mga thirty-one thousand fisherfolks will be compensated in due time.
Kabilang sa tatlumpu't isang libo ang mga nagtitinda ng isda at tahong. Tinatayang aabuti ng halos tatlong buwan bago magsimula ang pamimigay ng cash assistance dahil sa isasagawang validation.
So that's nine point three million a day, maybe including the fisherfolk, may, uh, vendors, maybe another three. It's mga twelve million a day for the last twelve days and running.
Giit ng Cavite L G U, walang aregluhan kahit pa nakapulong na ng gobernador ang mga kinatawan ng M T K R Terra Nova at International Oil Pollution Compensation Fund.
Kung merong pananagutan na kriminal sa nangyari sa Terra Nova, ay mananagot sila.
Iniimbestigahan din kung sangkot nga sa paihi ang M T K R Terra Nova dahil sa report na may katabi itong isa pang barko habang matagal na nakahinto sa dagat ng Bataan.
So yung paihi po kasi, yun yung um, sini, parang uh, yung gas po ng isang vessel, kinukuha ng isa pang vessel para ibenta. So mas natatagal po yung trip. So sa ganung paraan, doon sila nakatenga, naabutan tuloy sila ng bagyo. But of course, we cannot make conclusions right now, no? Pero red flag siya.
Mariin itong itinanggi ng may-ari ng barko. May C C T V raw ang barko para matiyak na walang nakawan ng langis. At mula na magsimula ang operasyon nito, walang record ng oil loss. Jun Veneracion nagbabalita para sa G M A Integrated News.
It's time for Wednesday Latest, mga mare at pare! Malapit na nating mapanood ang pinakamabagsik na karakter sa Kapuso series na Pulang Araw.
共に進もう。勝利は我々のものだ。天皇陛下、万歳。
Siya si Colonel Yuta Saito, ang nakakatakot na Japanese official. Para kay Dennis, yan na raw ang kanyang pinaka-challenging role. Bukod sa physical at emotional preparation, nasubok din daw si Dennis sa pagsasalita ng old Japanese language. Palaging araw nakatutok sa kanya ang translators para masigurong authentic ang pagganap.
Challenging talaga. Alam mo, naalala ko pa yung mga linya ko sa taping namin. Um, ganun yung talagang proseso ko, talagang paulit-ulit. So hanggang ngayon talaga naalala ko pa rin siya. Um, iba, iba yung ano, sakit sa utak nung, nung pagbuo ng character.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.